Good morning mga boss. Andito tayo ngayon sa may Tiaong Interchange uli at napakabilis ng paggagawa dito ng construction nitong SLEX TR4. At nakita ko na marami ng pagbabago, napakabilis. Parang 2 linggo lang, ang dami nang nangyari. Lalo na yung dito sa may circle, yung rotonda na ginagawa para doon umikot yung mga sasakyan na mag-i-exit dito sa Tiaong Interchange. Dito na tayo. Silipin natin to. Na ang dami ng pagbabago dito. Meron kasi silang ginagawa doon. Yun o. Pasok tayo dito sa gitna. Pwede tayo dito magpalipad. Okay.
Our hearts beat to the city streets.
Ito mga boss ay pamilyar na kayo dito. Ito ang circle dito sa may SLEX TR4 o rotunda pagka-exit mo ng Tiaong Interchange o dito sa may Tiaong Tollgate. Tayo ngayon na nakaharap sa Manila. Yung diretsong yon, yun ang papunta ng San Pablo, Laguna, at itong nasa likod natin ay galing yan ng Bicol o nakatalikod tayo sa Tiaong, Quezon. At kung mapapansin nyo nga, yung rotunda na yan ay buo na. Ang hindi laang ayon dito sa may kanan natin, meron diyang kalsada din katulad ng itsura nitong nasa unahan natin at saka itong nasa tapat natin. Ayun yung sinasabi ko sa inyo na malaki ng pagbabago dito sa may SLEX TR4 Tiaong Interchange. At makikita nyo din mamaya yung Tiaong Interchange mismo, papaikutan natin yan.
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Salamat sa panonood ng video ito mga boss, at kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Nandito ka na din lang naman ay mag-subscribe ka na, libre lang naman yan, walang kabayad-bayad. Para sa susunod na may upload tayo ay ma-update kayo. So yan, maraming salamat mga boss sa panonood at kita-kita tayo sa susunod na update dito sa SLEX TR4 Tiaong Interchange.
Okay mga boss, at yan ang ating update <clears throat> dito sa SLEX TR4 Circle Rotonda. Ganda na, no? So tama yung ating, medyo <laughs> hindi pala tama, <clears throat> medyo malapit sa katotohanan yung ating huling update na ang nakalagay sa report ng DPWH ay 76% complete.
Pero sa nakita natin ay posible malapit. Gawa ng ano to eh, late yung kanilang luma na yung kanilang update. Yung atin naman ay bago. So, yun. At yun nga, andito na tayo sa tapat ng Villa Escudero at tayo ay tuloy-tuloy na. Maghahanap naman tayo ng ibang mapapasyalan o mapupuntahan para may pagpatuloy nyo ang panonood sa ating YouTube channel. Ay magandang panahon ngayon. Tapos ay may mga checkpoint. <laughs> So maraming salamat mga boss. Sana hindi tayo ma-checkpoint. Aabala lang tayo. Ay, hindi pa sila nag-uumpisa. So maraming salamat mga boss. At kita-kita tayo sa susunod na mga video. So shout out sa mga police dito sa Tiaong Quezon, sa may boundary, sa may arko. Sisipag sila. <clears throat> Kaya nga siya nga pala. Kaya merong checkpoint ngayon, gawa ng gun ban. Yan, kaya nagche-checkpoint sila. Pero kahit hindi gun ban, nandyan yung mga yun eh. Nakapwesto sila dyan para magbantay o i-secure ang kasiguruhan ng ating mga biyahero. Kasama na din yung mga hindi biyahero. O basta nakaposte sila dyan sa may paggaling ka ng San Pablo, eh bago lumampas ng arko. Kaya ikaw na may galing ng Quezon ay makalampas lang ng arko. So yan, maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Alright.